Na, welcome to Switzerland, my dear. Ang ganda. Pupunta kami ng ano, Morges. Yan si aking kasama, si Mercy. Ang Pilipina nandun sa Morgue, pupuntahan namin.
Kami ng morgues. Yan.
Morgue.
Morgues sa mga patay. <laughs> Ang tawag dyan, morgues.
Pupunta kami ng Morgue.
Hmm. Ah, aalis na si ate. Saan punta mo? Saan pupunta ate? <laughs>
Pupunta siya ng ano, hindi siya pupunta ng Morgue. Ay,
Ah, bababa ng Lausanne.
eh, Mercy, pag anong, ano ha mangyari, pipindutin mo yan ha.
Hmm. Huwag mo pindutin kami.
Sa Morgue City ng Morgue. Uy, merong ano, nandito kami sa may ano, sa may Morgue Morge. Morgue oder Morge?
Morges.
Meron ditong ano, meron ditong small market, small market.
Marché. Marche.
Andun yung kasama ko.
Vegetable market.
Iniwan na. Oh, bye-bye na. Thank you.
Voila! Si Bing.
Nandito.
Nandito kami sa Morges para sa Fête de Tulip.
Ito pala yung Morgue.
Ah, ngayon mo lang alam? Ay, naku! Ay, ah, very happy siya. Oh, look at the view. Ganda ng backdrop, ah.
Ang ganda!
Sinabi mo pa, super.
Saan tayo mag-uumpisa? Hindi ko, ate, hindi ko talaga alam kung saan tayo mag-uumpisa.
Anywhere.
Ang ganda talaga. Welcome to Morgue! Ang ganda talaga. Hala, ang saya-saya ko. Ang init-init na. Ang init na.
Pakita mo yung kagandahan mo.
Picture mo na ako na nakaupo.